Ano kay, kay Kuya Tisoy? Mabait yan Kuya Tisoy, mabait yan. Ah, oh, nakakot. Nakakot <laughs> naman. Tumakbo. Tumakbo siya. Gumilat lang si Tisoy. Nakita niya yung mata ito. Gumilat, takbo lang sa likod. Tako, saan ka? Halika, dito si Kuya Tisoy. Oh, mabait yun. Hindi naman nangangawa yun. Halika. Tako. Tako. ginagawa mo dyan. Tawag ka ni Kuya Tisoy, oh. Tawag ka ni Kuya Tisoy. Dali. Dali ka. Dali. Labas, labas dyan. Labas. Dali ka, dali ka, dali ka. Hali ka. Dito si dun, oh. Tawag ka ni Kuya Tisoy. Hindi na nangangawa yun. Mabait yun. Dali

Kali. Pa, hindi na natan. E, Eri Hay siti salumapit na pa oh. Oh, lapit na si Kuya Tisoy. Oo. Oh, oh. oh? <laughs> Labas ka daw ko. Labas ka daw ko. Labas ka daw. Laro daw kayo ni Kuya Tisoy. Oh, laro daw kayo. Oh. Ah. Dali. Dali. Nito lang siya po. Ano ka? Ano, ano ka? tumakbo. <laughs> tumakbo. Takot siya, soy. Tako. Labas. Halika. Tawagan ni Kuya Tisoy, oh. Dito, oh. Kuya Tisoy, oh. Oh. Ha? Ha? Tako. Dali, ko. Oh, po. Po, tako. Halika labas kasi. si hala, Pasok siya. Okay, hanggang saan ang pasok mo. Yan kung anong gawin ni Tako. Tako! Dali! Ta soy, nilapitan ni Tisay si Tako pa. Halika, si... Halika, halika. Tako, halik. Halik. Larot ni hali. Larot ni Laro, Soy. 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 Soy Soy <laughs> Sin Sinilit lang yan si Tako Tako Dali, dali Tako Hindi pwede, Soy, oh Laro daw kayo Ay, maluko, ano to si Tako, maotak do Ano yung gawin niya kay Ano yung gawin niya kay Tisoy Umapit sa may buntot nito sa iyo. Tago siya. Ko. Dali ka, dali ka, dali diba, ka. Dali kay ni Kuya Tisoy noon. Dali, dali. Soy. Hindi si, <laughs> si Tisoy. Oh. Sinilip niya si Tako. Dito. Tapos bumalik din. Oh, dito lang sinilip niya si Tako. Tapos si Tako naman, dandahan naman na puntahan yung buntot ni Tisoy. Halika na ako, halika. Hali halika, halika. Halika. Halika, halika. Halika. Nakiramdam pa siya. Nakiramdam si Tako.